Malinis, nakaka-refresh, malamig ang simoy ng hangin dahil sa mga puno, magandang tanawin. Yan ang pinakahinahanap natin sa isang lugar kapag gusto nating dumayo at mag-relax. Idagdag mo pa ang napakasarap na pagkain na talaga namang magbibigay sa iyo ng napakataas na energy habang ini-enjoy ang isang lugar. So ano ba hinihintay nyo? Let's go to Baras, Rizal!
Hi guys! Welcome back sa ating channel. So for today's video guys, mamamasyal na naman tayo. Siyempre alam nyo na yun, di ba? So meron ako nakita na naman na isang napakagandang resort. And for sure guys, kapag nakita nyo to sa vlog natin na to, especially in person, talagang sobrang ma-appreciate nyo yung ganda ng lugar. So guys, napaka-bless natin for today's video. Kasi guys, bibihirang pagkakataon to. Kasama natin mismo yung owner lang naman ha. Owner lang naman ng buong resort. So pakilala ko sa inyo si Attorney Gab and si Ma'am Jonah. Salamat ma'am and sir sa pag-unlock sa ating short interview.
Thank you din, sir, for coming. It's our pleasure.
Bago natin ipagpatuloy ang short interview, samahan niyo muna akong umakyat sa tuktok ng lugar na ito para makita niyo yung sinasabi kong sobrang gandang view.
Dito sa area nila guys, actually ito yung pinaka parang peak ng mountain, no? Nakakatuwa kasi kumbaga nasama to sa property nila. At pag nag-rent kayo sa place, kumbaga ma-access nyo na to. Ayan, hanggang doon, pwede kayo pumunta doon. Kung gusto nyo mag, alam niyo, pictorial or mag-video, whatever you want to do, no? And kasi guys, kung mapapansin niyo, ayan, sorry kung medyo hinihingil ako kasi medyo mataas talaga yung area. Yan, medyo under ano pa siya, under construction pa siya, pero kumbaga pinaparush na nila to kasi mag-open sila ng coffee shop. So ito yung abangan namin ni Kat kasi mahilig kami magkape-kape. Alam niyo naman yan, somewhere. Tapos ang kagandahan dito guys, 360 yung pwede mong ikutin. Kumbaga dito, ang view mo dito, ayan, mostly mga part ng Rizal. Ayan, part ng Baras, tapos patawid dyan ng Marilaque yung banda doon. Kasi sa part naman na to sa kabila, kitang-kita mo dito yung Binangonan de Bay. Tapos yon yung isla, yan. Kung di ako nagkakamali, yan yung Talim Island. So dito sa kabilang part, hindi ko sure lang guys ha. Pero kasi, ayun yung windmill eh. Andun yung siyempre yung hala-hala. Andun yung Tanay sa part na yon. So nakakatuwa kasi parang, <laughs> alam mo yun, parang nasa isang place ka lang pero ang dami mong natatanaw na iba't ibang lugar. Tanaw mo yung Binangonan, tanaw mo yung part ng Antipolo, ng Baras, ng Tanay. Kumbaga, Nakakatuwa. Actually, yung Laguna, medyo malayo na kasi sa kabila pa yon. Matatanaw mo yung parang mga anino ng bundok. And abangan natin guys kasi future plan, magkakaroon dito ng ATV. Yan, ito yung, siguro I think ito yung truck na pwedeng daanan ng ATV yan. So malaki-laki rin ito pababa doon. Tapos, may plan din na magkaroon ng zipline. So ngayon sir, pwede pa ba natin i-disclose sa kanila kung magkano yung rates natin?
So far, ang aming services, meron kaming day tour na 350 per head.
Okay.
Yun, free na sila i-enjoy lahat ng amenities. Ang day tour namin is from 8 o'clock until 5 o'clock in the afternoon. Ang amin naman na accommodations, assuming gusto nila magkaroon ng stay na overnight, so may mga rooms kami during weekdays na nagre-range from 4-5.
Overnight. Accommodation.
Yun ay good for 3 to 4 pax na yon.
Okay.
May free breakfast yon na kinabukasan.
Wow, may free breakfast na pala yan.
So
Diyan tayo mahilig sa mga free breakfast. <laughs>
ang in ay 2 o'clock in the afternoon, ang check-out naman ay 12 noon the following day.
Okay. Wow.
So may malalaki din kaming rooms na good for 14 to 15 pax. So nagre-range naman siya ng 12,500 pag weekdays at 14,500 pag weekend.
Weekends.
So may breakfast naman yun ng for 14 pax naman
Good for 40.
Wow.
kinabukasan. So yun, ma-enjoy na nila yung aming free karaoke na 24 hours.
Wow.
May curfew lang ang aming karaoke. 4:30 in the morning.
<laughs> 4:30 in the morning.
Yan.
Okay.
Oh. So technically wala siyang curfew.
Okay. Sir, paano po pag, for example, mag-day tour sila, kailangan ba nilang kumuha ng rooms o may mga cottages tayo na pwedeng i-offer, ganun?
So kung mag-day tour lang naman, hindi naman kailangan kumuha ng room.
Wow.
Mayroon naman kaming cottages na nagre-range ng 1,500 to 2,500.
2, 5.
Okay.
So, ma-enjoy na rin nila yung free wifi and video okay sa
Hindi okay.
Ang daming amenities.
maghapon.
Nice.
Oo.
Tapos guys, ito bukod sa mga binanggit nila sir at ma'am na mga pwede nyo i-enjoy dito. Ako personally, sa view pa lang guys, busog na busog ka na. Kasi di ba pinakita ko sa inyo kanina, kumbaga itong pinaka mountain peak na kinaroroonan ng resort, napapaligiran ng mga bundok. So kumbaga 360, makikita mo talaga yung kagandahan ng view. Ngayon sir, kasi di ba may mga bubuksan tayo, magkakaroon ng ATV, ng zipline, wall climbing court, tapos coffee shop sa taas. Kailan po kaya yung target date na pwede natin yung i-expect?
Although wala naman kami talagang fixed na target date, but tinitingnan namin kung makukomplete namin siya by next year, 2024.
Early next year.
Early next year.
Pero ang aming hinahabol sana bago mag-summer, mayroon na kaming mga amenities na kagaya ng
Ayun, opo.
Additional.
zipline.
Yes. Opo, kasi pagdating ng summer, dagsa na talaga yan. Yung mga holiday, mga araw, yan. Talagang dudumugin tayo dito.
Yung ATV naman kasi namin naka-ready na yun.
Ayun.
So mag-purchase na lang kami, although na may negotiation na, so dadalhin na lang yun. Aside from that, magkakaroon din kami ng vegetable plantation, yung mga aquaponics saka hydroponics, tapos yung mga animals din na medyo mag-enjoy ang mga bata.
Yun. So yun guys, talagang bubusugin tayo ng lugar na to. Hintay-hintay lang tayo ng konti guys ha. Relax lang tayo dyan. Kasi isa ako sa na-excite dun sa taas. Sinabi ko na kanina, pag yun talaga na naggagawa ng coffee shop, andyan kami ni Kat, asahan niyo yan. <laughs> Mag-vlog tayo ulit.
Welcome to Gab's Resort and Leisure Farm, located at Sitio Langkaan, Barangay San Salvador, Baras, Rizal.
At nga pala guys, kung may kailangan kayong bilhin ay available dito ang kanilang mini mart sa loob mismo ng resort. Pero kung nabitin kayo, pwede kayong bumaba sa bandang baba lang ng resort at meron silang grocery store. Kitang-kita nyo naman guys, lahat ng kailangan ninyo ay nandito na.
So guys, kung may mga event kayo na gustong idaos, tara, pakita ko sa inyo yung kanilang events place. Medyo magkalakihan guys. So ito, yan, mga itong place na to. At ang kagandahan guys, hindi nyo na kailangan mag-rent ng tables and chairs kasi andito na. And by the way guys, ang gaganda ng mga kahoy. Anong kahoy ito, Tinara?
Opo.
Kumbaga puro parang nara nga itong kahoy na to. Matitibay, saka napaka-rustic ng dating. Ito, puntahan natin dito banda. So dito, makita nyo, yan. Ang lawak ng area, tapos ang ganda ng view nyo. Kitang-kita nyo naman. So meron pa sila ditong screen na malaki na rin siya. Tapos may speaker. At also syempre, yung napakagandang view. Would you imagine that, oh? Siguro kung wedding, mga intimate wedding, goods na dito. Kasya na kayo dito kung parang alam mo yon, mga kamag-anak lang, mga close friends. Okay na okay na dito kasi kung hindi man, for example kung sumobra man kayo sa bilang sa mga upuan, malawak naman yung paligid guys, na hindi siya magiging concern yung ano, yung space. Tapos, sa kabilang part naman dito, syempre tanaw mo yung swimming pool doon. Pero aside from that, etong maganda. Yan. Nice, nice. Diba? So, ang ganda ng ano, ng view mo. Anywhere ka sumilip, wala talagang ano. Kumbaga, hindi mahihirapan yung photographer mo, hindi mahihirapan yung videographer mo na magkuha ng magagandang shots. Kasi, given na sa place na talagang maganda.
From Manila, mga 1.5 hour. From Masinag, mga 40 minutes to 50 minutes lang, nandito ka na.
Pwedeng mag-commute, LRT.
Pag nag-commute sila, bali bababa sila na, kung sakali mag-jeep sila from Masinag, saan po sila bababa?
Masinag to Kiskisan, then baba ng Kiskisan, sasakay ng tricycle, papasok.
Tricycle.
Tricycle.
Yung jeep po ay Padilla ang sasakyan?
Ay, hindi.
Painaan.
Painaan.
Painaan, yun. So yun ang hahanapin yung jeep, Painaan.
Painaan.
So yun lang guys for our today's video and muli salamat sa panonood. At kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel, baka naman, di ba? So yun guys, muli, Sir Gab, Attorney Gab, and Ma'am Jonah, maraming salamat po.
Thank you, sir.
Salamat po.
Thank you for having us.
Okay. Bye guys!
And welcome to Gab's Resort and Leisure Farm.
Yes. Guys, may kasama tayo si Father, kanyang 50th birthday. Happy birthday po, Father.
Thank you very much. Thank you.
Happy birthday po. Yun. Ayan, celebration. Kita nyo naman yung setup. Gonna celebrate with lechon.